one fifty kilo.
Ano ba? Ano ba yung tinatanong mo? Ay, bangus. Jay, smile ka rin.
one fifty kilo. Bumili na kayo. Murang-mura po. Dito po yan sa Singer.
Ay, gawain mo na to.
Pinangali kami nagjagging. Ito na. Giging malaki oh. two ten. Ay, medyo mahal ang kilo pero mura pa rin kaysa dun sa ibang market. Wala na. Mga nagliligpitan na sila. Aga. Hanggang alas otso lang, alas nuwebe sila dito. Kaya wala nang palengke. Bumibili yung hipag. May mga tubig pa. Mura na. Kasi one fifty. Sari, sariwa pa. Yung dun sa dulo nabili ko, one hundred. Medyo, medyo luma, medyo malambot na lang kaunti. Pero okay pa kasi tambako na. Bangus. one sixty kilo. Pero alat.
Ano nila, bili mo, Nel? Eh, hinahanap ka ata, Nel.
Taga-bitbit lang na.
Ha? Ito yung mama ni Nel. Ito. Nag-jogging kami. Tinanghali kami ng jogging kaya yun. Tinanghali rin ang punta ng singer. Bumili siya ng isang buo. Pinaiwan. Mga tugang, bili na kayo. Sige, sige lang, sige lang. Yan, iniiwan. Te, magkano halaga niyan? Te, magkano halaga? one twenty-five lang. one fifty kasi kilo niyan. Anong gagawin mo dyan? Ha? Ilalaga mo yan? <laughs> Tawagan mo ng malunggay. O kaya talbos ng kamote. Halaga one twenty-five daw. Alin ba iyo? Ay, akala ko yung kanina. Ito pa lang pala yung kanya. <laughs> Iniiwa pa lang. Akala ko yung kanina na yun. <laughs> Nabili ko doon, one hundred. Kaya lang malambot na yun. Ito, malinaw pa mata nito. Oh, akala ko isa lang, dalawa pala. Ah. Nel, kumakain ka niya, Nel? Ha? Di ba mga kinakain nyo fast food? Ha? Masisira ang kutis mo niyan.
Dapat nga, ano, pusit eh, wala na.
Ha?
Dapat pusit, wala.
Wala na.
Nga din, nga din, ni immigration di. Yo mi di.
Pusit? Mayroon pusit ko na yun, no?
Wala na, tinago na yun.
Ha?
Tinago.
Mayroon pa doon na yun, doon, oh. Kaya lang, mahal ang kilo doon, oh.
Binasa na raw, ayaw nabili.
two fifty. Ha?
Binasa na.
Binasa na.
Ayaw nabili.
Ay, babasahin din naman yun. Tatay, saka itatay rin yun. Kahit binasa na.
Kilombe.
Salbahe, ano. Oh, di pa binabalot?
Kunin mo na. Yan. Eh. Ano pa hinahanap mo? Ito, baboy ito, oh. Ah, manok.
Kalahati ata, pwede naman.
Kalahati, kailangan ng bituka. Ah, wala. <laughs> Dito pa naman. Dito. Oh, pang tatlo lang talaga, ha? Pang tatlo lang kayo sa bahay, ah. Ilang kilo to, kuya? Kilo niya dito. Ano malalaman mo ang bago? Ah, bago na. three hundred thirty. Dalawang kilo po mahigit. Dalawang kilo mahigit.
Dala nito.
Wala sinabi, tig. <laughs> Walang hiya kung taga-video ko to. Pag pagagalitan tayo ni YouTube yan. Patay tayo dyan. Bago ka ng vlogger. Wala mo si kuya kumakain, no? Ulam, sabaw. Kaya, pa, pahiwa na lang sa gitna. Ay, basta pa-freezer. three hundred.
Okay, lagay mo dyan. Hindi ko kukunin ito bukas.
Sige, pagdalawahin mo lang. Hindi na pang adobo yan.
Ah,
Sige ko sa sasakyan.
Sabi ni Billy, walang manok. Wala may manok. Ayaw lang bumili, ano dahil?
Ayaw lang.
Ayaw magastusan. Bayaran.
Ah.
Okay na, kuya. Salamat po, kuya. Ano? Ayan, oh. Nakabili na siya. Manok. Tapos tambakol. Bibili pa ata doon. Dami pera ng mama mo, panay bili. Ayaw ko niyan. Kaulam lang nila, napanis nga yung tira namin doon. Kasi marami pang kakain. Sabi ni kuya eh, kunti nga lang kinain ko kasi marami pang kakain. Tapos hindi, hindi nila inupakan. Ayun, napanis. Napanis. Ay, nakatapos na namin siya. Oh, ang dami pinamili. Oh.
Butas na to, oh.
Kanino ba yan? Baka nalaglag na yung pinamili ni Bill.
Dahil sa atin.
Oh, ayan sa inyo.
Sa atin.
Pagsama na. Ang dami ah.
Hmm.
Ang dami pinamili. Ayan.
Oh my God! Wow!
Ano, Jay? Binidyohan mo ito, Nel?
Hmm.
Yan, ito. Ito yung anak na hipag ko. Sasakay na. Ito yung service namin. Ang, da ang dami ng pinamili namin mga guys. Eh, mga tugang. Pag gusto nyo mamili dito lang kayo, mura lang. Sa may Singer. Tapat ng National Panasonic. Ano mga guys, okay lang kayo dyan? Ano, naluto na kayo?
May kalamansi ka bang binili?
Ayun lang, wala. Bili ka!
Ano, Jay, naluto ka na dyan? Bulaga! <laughs> Ang gaganda na nila. Oh. Matatandang mga gura. Yan, pogi ni nila. Feeling artista.
Hindi.
Ah.
Maar inartista lang.
Ganun. Ikaw, Jay, feeling ano ka?
Titinda siya nung marami.